Bukas yan! What's up guys? Welcome to Grabe Vlogs. And for this video ay ipaprank natin ngayon ang aking, ang aking mami na nasa meeting ng kanilang trabaho. <laughs> Yun. Sa water, water, ano, waterworks ng aming barangay. Yun. May meeting sila ngayong gabi sa barangay hall and balak namin i-prank ng aking kapatid na mataba. Na kita nito. Yan, yung space na yan, yung kusina namin. Lalagay ko dyan lahat yung mga saranggola ko, yung mga papagayo ko. Kakalat ko dun. Dahil ito yung pinto namin, dun siya papasok pagkalabas niya dito sa, ay pagkalabas, pagka-uwi niya dito sa bahay. So, ilalagay natin lahat yan, yung mga saranggola ngayon, mga saranggola ko dyan. Lalagay natin lahat dun sa, sa kusina. Tapos, pagdating niya, parang acting tayo ng parang walang nangyari. So, let's go. So, ngayon guys, kukuhanin natin yung isa-isa yung mga saranggola ko. Ito munang una. Oops, one. Guys, itong aking legend na box kite na malaki. So, advance natin. Hindi kasya ito sa pinto. Hindi kasya. Hindi kasya. Guys, hindi magkasya sa pinto. Malakihan.
Doon sa pinto. Ang kalat.
Ito guys, ang guys. Pamilya na pala itong mga box kite. Ito. Kalat natin dyan.
Meron pa?
Bakit?
Asan yung Piattos?
Nandyan sa likod na.
Ay, ito pa pala. Ang dami na pala nakuha.
Let's go. Oh, oh, may may kuwat pa.
Ang daming basura. twenty pesos isa. <laughs>
Oh, sige.
Ano pa ba?
Ayan, ito pa guys.
Talasik.
Ang gulo na. Ayos. Tsaka sumpa yung film strip.
Sabihin na, susunugin. <laughs> Saan yung dadaan? <laughs>
Diba, diba?
Oops, sabi natin ito. Hindi pa ito napapalipad, baka masira. <laughs>
O, isang malupitang montage.
So, yun guys, napaglalagay ko na lahat yan. Hindi ko masyadong niligay dun dahil baka, alam nyo na, ganun mga nanay, baka sirain lahat. Tinabi ko nga yung ano dun, yung ating lagundrina, yung puwet isda kasi hindi pa yun napapalipad, baka masira pag, nag, pag nagalit ng mami pagdating. So, isang malupitang montage muna sa ating mga saranggolang bago masira. <laughs> So, ito guys, nakaset up, naka, nakasandal sa tasa ng kape yung at, ating camera para kitang-kita yung tsura ng mami pagpasok dito. Sana walang masira. <laughs> So, hindi ko alam kung anong magiging reaksyon ng mami dito. Kinakabahan ako guys. Hindi ako kinakabahan dahil baka magalit. Kinakabahan ako kasi baka masira yung mga saranggola. <laughs> Hindi, joke lang. Kinakabahan din ako syempre baka, baka mabag, mapagbato ako ng, ano, ng walis tambo. So, yun guys, yung ating mga saranggola.
Bukas yan. Sa kabilang pinto dumaan.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Pinaggagawa mo, hindi. Butit di niya kita dumaan.
So failed guys. Failed. Dito siya sa kabila dumaan. Failed. Sayang pa naman yung effort natin. Mami, oh, maprank ka namin.
Ang pinaggagawa mo.
Ba't di ka din dumaan?
Ayun nga.
<laughs>
Sana hindi na ako dadaan eh. Patay mo ilaw doon.
Ah, ikaw, duma ikaw dumaan. <laughs> Ayaw.
Patay mo ilaw doon. Oo.
Request na rin ng daddy. Prank ka daw. <laughs>
Ilan ba yan?
Sampu. Ayun na guys. Failed, failed, failed.
Doon siya papasok pagka-uwi niya dito sa bahay.
Sabihin mo, sabihin mo mami, happy eighteen K subscriber.
Yung utot.
Dali.
Ano?
Damo? Hindi ka na nga din dumaan eh.
Ano ba? Ano sabi?
So guys, failed na failed na failed na failed na failed yung ating prank. <sighs> Lugi pa ako sa linis nung kinalat ko dun. Uy, tulungan ako.
Bola.
<laughs> Tulungan ako. So damo. Lilinis tuloy ako nito guys. Pero bago ako ito linisin guys, ay may sasabihin ako sa inyong mahalagang importante. <laughs> Parehas lang ngayon eh. Guys, dahil failed yung ating prank, ay explain ko na lang sa inyo na May giveaway tayo, tatlong saranggola. So yung mga giveaway na yun ay dun lang sa, syempre bawal lumabas ngayon, bawal lumabas, bawal, da, bawal lumabas ngayon dahil nasa COVID ay ano, doon na lang sa malalapit, sa mga taga Batangas na lang din yung bibigyan ko ng tatlong saranggola. Tapos yung sa iba, lima, limang skin sa M-, sa Mobile Legends. Yun. So, tsaka ako i-explain yun kapag ano na, kapag nakasahod na tayo sa YouTube. Kasi wala pang sahod guys. Baw-, hindi pa makakasahod eh. Pipili ako ng tatlong saranggola dito sa sampung to. May dalawa dito hindi akin, kaya bahala na yun. Pipili ako ng tatlo, tapos papamigay ko doon sa mga taga Batangas na malapit lang dito sa amin. Tapos may mukha pa siya konti. Ewan ko lang kung kita nyo. Ayan. Ito yung film strips. Tapos makapal yung kawayan guys. Para matunog. Sumbayan guys. Kaso pang malaking saranggola to. So guys, failed yung ating prank. Pero okay lang yun guys. Hindi tayo titigil hanggat di natin napaprank yung mga tao dito. <laughs> So suggest kayo guys sa baba ng, sa comments kung anong magandang prank na gawin natin dito sa bahay. Pwedeng dun sa kapatid ko, pwede dun sa nanay ko. Suggest kayo guys ng prank na maganda and try natin gawin. Yun. Aw, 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 aw. So yun guys! Um, kinabukasan na ito and suggest lang kayo ng prank. And magsha-shoutout na, pala, na pala tayo. Pasensya na guys dun sa mga hindi masya-shoutout dun sa comment nyo na sa Roka Kukite dahil naka-turn off yung comments doon. Hindi ko alam kung bakit. Ina-, inalaw ko naman pero inaayos ko sa settings eh, naka-turn off pa rin. Siguro may may ano, may kalokohang nag-comment kaya tinurn off ni YouTube. So papakita ko sa inyo.
Yan. So mag-shoutout na tayo. Shoutout to Timothy Reyes, Sheila Romelo Vlogs, Justin Vlog, Enzo Luis Galupo, Marky YouTube, Ken T V, Jake Baera at sa kanyang kapatid na si Julien Baera. Me, sabihin mo nga shout, sabihin mo nga subscribe. <laughs> Toribio Faustino, Prince Kyle Celeste, J. Ross Virtudaso, Jasper Pangilinan, Billy Marasigan, Senpai J P, John T V, Tropa Pix T V, Jimboy Eusebio, Juriel Cueto. Oh, si Juriel. Shoutout sa'yo, boy. Taga dito yun sa amin na bata. John Wayne po, Erickson De Vera, Basti Cabasis, Lance Perez, Aljaire Miravite, Wendell Viloria, at kay Clark Gaming yon. Sa mga sa mga gusto magpa-shoutout ay please comment pas positive comments and yun lang. Next content natin ay papalipad na natin yung ah, yan, itong Lagundrina. So please subscribe to our YouTube channel for more videos and bye-bye! Thanks for watching!